Punta natin kung nanganak ka kanina madaling araw. Kasi may naglibor kasi kahapon ng hapon. Kaya punta natin. Sus! Ito ay sa aming anak. Diba? Tatlong S B. Sus! May nanganak. Yan o. Tatlong S B. Maliliit pati. Tapos mayroon pa doon ay. Mga anak to ganun ng madaling araw. Itong inay na to, mga anak dapat to ng January twenty. Hindi siya nanganak doon sa petsa niya talaga. Nanganak siya dito sa January twenty-eight. Ayan o. Na. Okay na mga anak. Kala ko nag-overdue. Yun pala, mali lang po ako sa bilang na petsa.
Pag wala po talaga gana kumain yung isang inahing baboy natin mga busing, una nating titingnan doon kung may tamping po ba siya o wala. Tapos ngayon, kung wala naman siyang tamping o bakit siya mahina kumain, titingnan naman natin yung temperature niya kung may lagnat ba siya o may sinat na. Kasi mahalaga po talaga natin na titingnan kung bakit mahina kumain yung isang baboy. Ang una namin tinitingnan sa amin dito, nagiging experience namin mga busing, tiningnan agad namin yung temperature niya kung may lagnat. Tapos ngayon, kung mag-uubo siya o nagtatamping, pwede naman agad natin turukan ng antibiotic yan kaya para hindi agad lumala yung ano niya, yung mahina kumain. Tapos ngayon, pwede pakainin natin ng booster o pre-starter para bumalik yung gana na kumain yung isang inahin. Tapos ngayon, kapag ano naman, mahina pa rin talaga kumain yung isang inahin, pwede naman tayo magturok ng antibiotic. Tapos pwede sabayan natin ng B-complex na vitamins. Yung ano, amoxicillin lang madalas namin ginamit dito mga busing kapag mahina po kumain yung isang inahing baboy kung wala naman silang lagnat. Lalo na po kapag talaga nagtatamping yung isang inahing baboy, antibiotic agad namin tinuturok yan. Tapos sabayan namin ng B-complex na vitamins. Sa pagpakain naman ng mga inahing baboy natin mga busing, kung ilang beses kami nagpapakain sa isang araw. Ang papakain namin sa isang araw mga busing, dalawang beses kami nagpapakain sa mga inahing baboy namin dito sa gestating pen at sa farrowing pen, dalawang beses. Tapos ngayon, kapag malalaki na po yung mga kulig mga busing, tulad dito malalaki na ang papakain namin dito sa inahing baboy, limang kilo o apat na kilo ang pagkain nila. Kasi para hindi po talaga pumapayat yung isang inahin at hindi rin pumapayat yung mga biik kapag medyo pakainin mo yung isang inahin ng limang kilo o apat na kilo sa buong araw ang pakain. Tapos ngayon, kapag ganito naman magbuntis mga busing na malapit na mga anak, dapat magbawas na din tayo papakain doon tulad ng mga isang kilo na lang o nag-edad na siya ng hundred eleven days, dapat magbawas na tayo papakain doon kaya para hindi po talaga mahirapan mga anak yung isang inahin. Kapag mapakain mo kasi ng marami mga busing ang isang inahin kapag malapit na mga anak, mahirapan, mahirapan po siya mga anak kasi dahil busog po siya, dapat nasa tama lang po pakain natin.
Ah, pa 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 boom. Dahan ka naman, ikaw naman, grabe ka naman eh. Punta natin yung ano. Hmm. Ha? Gawas na? Yeah. <laughs> Sa tissue.
Kita di na ba?
<laughs> Pag makakita tayo ng gilt natin na first parity na hindi pa talaga na E I, kapag makita tayo na medyo namamaga na siya na ganyan, eh, tapos may discharge na, kaya tulad niya na discharge. Tapos ngayon hindi pa talaga isa standing heat, kinabukasan titingnan natin kung mag-standing heat talaga siya. Kasi meron talaga nagsisimula na ganyan na gilt, tapos ngayon hindi pa siya mag-standing heat, kinabukasan pa siya. Yan.